Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po ang mga referee sa napaka-controversial na ending ng laro ng New York Knicks at Detroit Pistons. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagkamali nga na po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Spencer Dinwiddie. Naibalita ko na nga po sa inyo kahapon mga katrops, na hindi na nga po naiwasan pa ng head coach ng Detroit Pistons na si Monty Williams na batikusin ng mga referee pagkatapos ng controversial na ending ng kanilang game laban sa New York Knicks. Ayon nga dito mga katrops, hindi nga po niya akalain na hindi tatawag ng foul ang kanilang mga referee kahit kitang-kita na binangga nga po ni Donte DiVincenzo ang kanilang player si Ausar Thompson sa huling mga segundo ng kanilang laban. Sobrang nakakahiya nga na po ang ginawang ito ng kanilang mga referee, kaya dahil nga po dyan ay agad na nga po sila nagreklamo sa mismong NBA. Sa katunayan, nag-send na nga po sila dito ng clip sa nangyari sa kanilang game na siyang dapat imbestigahan na nga po ng liga, lalo pat mukhang nagkakaroon na nga po dito ng bintahan ng laro. At ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng isa sa mga referee ng kanilang laro na si James Williams, inamin nga po nito na dapat nga dapat itinawagan nila ng foul si Donte DiVincenzo, gayong nagdive nga po ito mismo sa binti ni Ausar Thompson sa huling mga segundo ng kanilang laban. Yes, nakita nga po nila sa kanilang ginawang post-game review na nauna na nga daw po si Thompson sa bola, ngunit hindi rin naman nga po niya ito tuluyang nakuha dahil sa pagbangga sa kanya na Donte DiVincenzo. Kaya malinaw na nga po na kasalanan talaga ng mga referee bakit natalo pa ang Detroit Pistons sa kanilang naging bakbakan. Ang problema lamang nga po ngayon mga katrops, kahit aminin man nga po ng NBA na nagkamali ang kanilang mga referee ay wala na rin naman nga po sila magagawa dito since tapos na rin naman nga po ang kanilang laro. Isa pa, posible rin naman nga po na maulit pa ang ganitong klaseng pagkakamali sa kanilang mga susunod na laban hanggat hindi pinaparusa ng NBA ang kanilang mga referee. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balita nagkamali nga daw po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Spencer Dinwiddie. Matapos nga po mga katrops ang unang limang game ni Spencer Dinwiddie sa Los Angeles Lakers ngayong season, ay nag-average lamang nga po siya dito ng 4.8 points, 0.6 rebounds, 3.4 assists, at 0.8 steals sa kanyang 31% sa field goal at 23% naman sa 3-point line. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga po mga fans ang nadismaya sa kanyang naging performance, gayong hindi nga po nito napantayan ang expectation nila sa kanya. Isa pa, hindi rin naman nga po maayos ang ibinibigay sa kanyang playing time since punong-puno na nga po sila dito ng mga guard sa kanilang backcourt kaya nawawala na nga po siya ng role sa kanilang rotation na siya nagpapasama ng kanyang laro. At dahil nga dito mga katrops, ay may ilan na nga po mga fans ang nagsisisi na sa pagkuha ng Lakers sa kanyang serbisyo since mas mabuti na lamang nga po kung kumuha na lamang sila dito ng center o big man na magagamit pa nga po sana nila habang out sina Christian Wood at Jared Vanderbilt Kagaya na lamang ng mga kasalukuyang free agent ngayon na sina Marcus Morris, Robin Lopez, o di si Davis Bertans.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.